Hello guys, so JCCV here at guess what? <laughs> Ito na ang pangalawang Visita Iglesia natin. So ang unahin natin ay ito. Yan, dito sa Polo, Valenzuela. <laughs> Hindi ko na papahabain ang intro and welcome to JCCV Bike Adventures. Mamaya pupunta tayo sa Obando, Meycauayan, Bulacan, Bulacan, Bocaue. Yan. So, yan.
Ama, basbasan mo kami sa ngalan ni Jesus.
Ayun, magandang umaga. So, ito, di ba sinasabi ko sa inyo, ang matanda dito, hindi itong isang to. Kasi sabihin na natin ginawa siya ng mga 60s. Ginawa ng 1960 itong church na to. Tapos itong church, sabihin natin bell tower na nandito, ito yung pinakamatanda. So, nakakatuwa lang at ito, nire-restore siya. So, nagkaroon ng pondo ang simbahan and then ayun, nire-restore nila ang matandang bell tower. Actually, ayun oh, ito yung pinaka-entrance ng church eh. So, halika, tingnan natin. So, ito yung lumang pasukan ng lumang simbahan. Siguro sa mga nagtatanong, noong panahon ng Filipino and American War, itong simbahan ng Polo ang isa sa malubhang natamaan. So, malaki yan. Hanggang dito yan, oh. Hanggang dyan, oh. Pag ganyan yan, oh. Pag ganyan. Simbahan ng Polo. Ngayon, nasira siya kaya nakakalungkot lang. Pero, ayun. Nagkaroon naman ng bago. Yan, yung pinaka-entrance nito, ayan, oh. Kumikinang, di ba? Meron na siyang protective coatings yung mga natirang adobe para hindi masira. So, katulad din siya nun sa San Rafael at marami akong simbahan yung kahapon, yung sa Santa Isabel, yon. Maganda at nagkaroon na rin ng protective coatings para forever na siyang nakatayo.
Ayan. Okay guys. So napakalawak din ng parkingan. Yung parking ng Obando. So kaya ako nagtungo dito sa Obando, Bulacan dahil itong Obando ang isa sa pinakasikat, lalong-lalo na sa <laughs> halimbawa yung mga matatandang gustong magkaroon ng anak at ayun, nagsasayaw sila dito at ayun, nagkakaroon ng himala at nagkakaroon ng anak kahit na sila ay matanda na. So ito ring simbahan na to ay mahigit 300 taon na yata nakatayo sa pagkakaalam ko, ha. Pero magsisiyasat pa rin ako. Ngayon, subukan nating tingnan ang loob. Ayan. Wow. Ganda ng ano. Ang ganda ng simbahan ng Obando. Tapos kung makikita ninyo dito, ayun o. Yung may tungtungan ng pari. Ayan. Ganda.
Okay guys, so nandito na tayo sa simbahan ng Meycauayan. So itong simbahan ng Meycauayan, sa katunayan, visita lang siya ng Tondo noon. Imagine guys, kung visita ito ng Tondo, napakalaki. Diba? Kaya hindi mo aakalain na napakalaki. So ito yung bell tower na may nakausap ako dito sa office ng Meycauayan Church. Sira ang bell tower nila. So hindi tumutunog ito. And then I guess ito yung yung heritage bells. Yung mga sinaunang bell na nakakabit dito sa parokya ng Meycauayan. Ang ganda niya, oh. Tapos kung mapapansin ninyo, ayun oh, merong protective coatings na rin siya. So tingnan pa natin yung loob.
Okay, pwede po dito. Kung puno na po dyan sa mga babae. Kung wala naman po dito sa lalaki na uupo, pwede naman po dito. Ma'am, pwede po dito.
Ang ganda ng simbahan ng Marilao.
Ito guys, so nandito na tayo sa parokya ng Bocaue. But ang problema lang ay ayun, nakasarado siya. Sayang. Gusto ko sanang makita ang loob. Ang problema lang ay sarado. Pero yan, videohan na lang natin. Yan. So itong isang to, yan, plaza ng ano, ng parokya ng Bocaue. So ito, kumbento yata to noong sinaunang panahon, 1800s. So ito kasi, itong part na to, bago na siya. Ito na lang ang ano, ang steel hindi binabago. Although nilagyan na siya ng mga bagong pintuan, tapos ito yung isang to. Yan, ito. Itong silong na to, bago na siya. Kasi pagkakita ko dun sa lumang litrato nito ay wala pa nito, itong silong na to. So ngayon ko lang siya, alam mo yun, na-videohan at syempre namamangha pa rin ako dahil unang-una sa lahat, ito kasi oh, itong mga to ay yan, ito yung original na adobe niya. So meron na nga bakbak dito sa may parting to. Tapos ewan ko lang pero yung mga lumot na to, gustong gusto ko makita <laughs> sa mga lumang simbahan. Yung mga lumot na ganyan, mga ferns, ganyan, mga nagsisitubuan sa gilid. Gustong gusto ko makita. So sige, videohan na natin ng separate video dahil saan pa ba tayo magtutungo? Subukan natin sa simbahan ng Santa Maria.
Of God in your compassion as we continue our pilgrimage here on earth in preparation for our everlasting life with God in His glory, we pray. Lord, send us angels of
Okay guys, so nandito na ako sa simbahan ng Santa Maria. At susubukan nating magpunta sa simbahan ng San Jose Del Monte para sa Visita Iglesia natin. So, ayan. Buti bukas. Tara sa loob. Okay guys, so nandito na tayo sa parokya ng San Jose Del Monte, Bulacan. So halika, tingnan natin. Okay guys, so sa katunayan, hindi ito yung totoong hitsura ng simbahan. Binago siya eh. Pero itong isang to, nasa na? Ayan, itong kampanaryo ang natitirang kaisa-isang yung lehitimong pinakaluma na na parte ng simbahan. At ayun, tingnan na natin yung loob. Bukas yung simbahan niya. Sige, tingnan natin.
Ito guys, so mauuna muna yung sa parokya ng Balagtas. So ayan, nandito na ako sa parokya ng Balagtas. So, <laughs> okay, ano kaya? Bulacan, Bulacan pagkatapos. Check natin ha, check natin. <laughs> Kung makakapunta ako sa Bulacan, Bulacan. Pero malapit naman na dito yun sa Balagtas. Sige, punta na natin. At wala, katulad din dun sa Bocaue, sarado ang parokya. So wala tayong magagawa. Nakasarado din, sayang. Okay guys, so nandito na ako sa simbahan ng Bulacan, Bulacan. Nag-umpisa tayo sa Valenzuela. Sunod ay Meycauayan, Marilao, Bocaue, Santa Maria, San Jose del Monte, tapos ito, Bulacan. <laughs> Ayan, papakita ko na. Okay. Wow, ang ganda pala.
Ganda. Ganda ng ano, ng simbahan ng Bulacan. Wow. So ito yung ano, sabi guys, ito yung bisita lamang ng Tondo. Ngunit kung iisipin niyo, kung bisita ito ng Tondo, tingnan nyo kaganda at tingnan nyo kalaki. Ang lawak niya. Ganda. Yan. Ito pala yung altar ng ano, Bulacan. Wow. Tapos ganyan ka ano kahaba yung simbahan. So kung titingnan nyo dito, ikumpara natin sa simbahan ng Angat, pero isusunod natin yan. So napakasimple niya lang. Dahil dun sa simbahan ng Angat, napakaraming painting dun sa taas. Tapos kung ito namang pinaka-dome dito sa gitna, kung ikukumpara mo dun sa simbahan ng Santa Maria, napakasimple niya lang dito sa part na to. Parang kagaya siya ng ano tawag dito, yung Malolos Cathedral. So ayun, meron siyang ano, meron siyang pinto sa taas. Ano yun? Totoong pinto kaya yun? Wala na, <laughs> curious tuloy ako. Tapos ayun oh, ang daming mga paniki dito. So overall guys, ang ganda niya. Ang laki. Ito guys, so nandito ako sa ano, sa Pandi Church. Ang 150 years old Pandi Church. So ito na ang yun nga, Pandi Church, Immaculada Concepcion. So halika, tingnan natin.